Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Liza mula sa Northville 5 Elementary School. May ipapakilala ako sa inyo. Siya ay isang bayani. Siya si Dr. Maximo Viola. Siya ay isang Pilipinong manggagamot, manunulat, propagandista, at isa sa magigiting na nagbigay serbisyo sa rebolusyon. Ipinanganak siya sa isang mayamang pamilya sa San Miguel, Bulacan noong Oktubre 17, 1857. Nag-aral siya ng medisina sa Unibersidad ng Barcelona sa Espanya, kung saan niya nakilala at naging malapit na kaibigan si Dr. Jose Rizal. Matapos magtapos ng pag-aaral, bumalik si Dr. Viola sa Pilipinas at naglingkod bilang doktor noong panahon ng digmaan at rebolusyon laban sa Estados Unidos. Nakulong si Viola dahil sa kanyang paniniwala. Sa kabila nito, patuloy siyang naglingkod bilang doktor. Namatay si Maximo Viola noong Setyembre 3, 1933. Ito lamang. Maraming salamat.